Pupuntahan namin si Mama dito sa ulingan kasi tanghali na at nandito pa rin siya, hindi pa siya nakakain ng tanghalian. Ganyan po talaga si Mama tuwing nag-harvest kami ng uling. Harvest na lang kasi hindi nyo naman maintindihan yung term namin na kalkal. Kasi sinasigurado talaga ni Mama na walang matitira kasi daw sayang naman yung pinaghihirapan namin kung sayangin lang yung ibang uling. Abutan namin si Mama, nagbabantay pala ng maliit na bulkan ng uling. Ha? Bulkan ng uling. Ah, basta ganun yung kahoy na natira na hindi na uling ay pinag-file niya ulit kasi may isang sako na hindi pa napupuno, so kailangan punuin. Biniro-biro pa namin si Mama dyan, baka kasi galit siya dahil hindi kami nakatulong sa pagkalkal or harvest ng uling. So sabi niya hindi naman daw, pero bumawi kami sa kanya dyan, may ibinigay kami sa kanya na secret lang. Basta makapagpasaya sa kanya. Dami ko ngang nakwento kay Mama dyan kasi nga may binabasa ako sa kanya na isang private message ng isang followers namin. So ganito kasi yung message niya. Natuwa lang ako kung paano nyo flinex yung mother nyo sa reels, which is ang ibig niyang sabihin ay paano namin nagawa na flinex si Mama sa media sa ganyang kalagayan niya na hindi namin kinakahiya. Para sa akin kasi hindi ko po talaga naisipan na ikahiya si Mama kasi nga wala nang alam sa pagbabasa at pagsulat, tapos ang trabaho, manguuling lang, tapos nagsasaka, tapos ikakahiya ko pa. Napakasakit nun sobra, iniisip ko pa lang, parang dinudurog na yung puso ko, how much more kung gagawin pa. Dito ay tinanong ko ulit si Mama kung ano ang masasabi niya sa mga taong todo puri at proud sa kanya dahil sa mga ipinakita niya na hindi lang siya basta-basta na ina. At ang sabi naman ni Mama ay, sa mga taong proud sa akin kahit na hindi ko kayo kilala, maraming salamat at hindi ko rin inakala na magiging proud kayo sa akin kahit na hindi ako marunong magbasa at magsulat. Maraming salamat at hindi niyo rin ako kinakahiya. Sana bigyan kayo palagi ng mabuting kalusugan, gabayan kayo palagi ng Panginoon at mag-ingat kayo palagi. Ganun lang kasimple ang sinabi ni Mama at ang mga magandang mensahe niyo, malaking bagay na po iyon para sa kanya. Si Mama naman ay kumuha ng tubig para dalhin doon sa inuulingan namin. Dahil ang tubig ay ibubuhos namin sa inaapoy na uling. At eto na, yung maliit na bulkan ng uling kanina ay hahanguin na namin ni Mama para mapuno na yung isang sako na hindi pa napupuno. Ito kasi yung sako na kailangan pa namin punuin para naman maisabay sa mga sakong napuno na. So ayun, kinukuha na ni Mama ang uling mula sa mga nakatabong lupa at ako naman ang tagabuhos ng tubig para mamatay ang mga apoy. At eto na, ready na para ipasok sa loob ng sako.
Pagdating namin sa kubo ay nagbalat kami kaagad ng mais kasi ibibenta ni Mama para dagdag pang allowance ng mga kapatid ko pagdating na naman ng Lunes. So ayun, nagtulong-tulong na kami dyan para naman mabilis at yung iba naming kasamahan ay nauna nang umuwi sa bahay pagkatapos nilang ihatid ang sako-sakong uling at kami naman ay susunod na lang.